Kuha na siya. Ayan guys. May napili na siya oh. Ayan siya oh. Hi! <laughs> Hello guys! Kamusta kayong lahat? Ayan, nakita nyo ba background ko? Ayan guys, dahil si Dhay Edz ay dito na sa kanyang munting tindahan sa Edna Store. Ayan, hello, hello, hello! Magandang buhay sa ating lahat! Welcome back to my channel, Dhay Edz, ang inyong tenderang raketera ng Iloilo, the City of Love. Ayan guys, oh, ngayon dahil uh, <laughs> si Dhay, si Dhay Edz ay back to uh, ano na, ano ba yun? Oh, sa dating gawi. Kaya nandito na yung kita nyo na yung background ni Dhay Edz ay iba na. Tapos na guys ang oh, vacation ni Dhay Edz. Back to reality na. Ayun, buhay-buhay, tindera na naman si Dhay Edz. At ganito ang nangyari sa aking tindahan guys, parang niransak. <laughs> Wala na. Ayan, tingnan nyo, naka, nakakalat-kalat. Oh, ayan, oh, marami na ang wala. Ayan guys. So, kailangan na naman tayong magtrabaho uh, dahil uh, ayun, para maasikaso na naman natin ang ating munting kabuhayan guys, dahil dyan tayo kumukuha ng ating oh, pambili ng ulam. Ayan. <laughs> Ayan, so April sixteen, oh, kagabi guys, oh, mga ten fifteen ang aming flight ni sister. At saka dumating kami dito kagabi guys sa air, ano ba yon, yung sa airport yata ay ano siya, oh, eleven twenty kami nakaano, mga fast, mga eleven thirty na kami nakatapos, nakalabas kasi guys, ano yun, nang naghintay pa kami ng aming baggage. Ayun, at saka nag-travel kami pa uwi dito. Sinundo kami ni Mister pala doon sa airport. Kaya dumating kami dito sa bahay guys ay mga oh, eleven forty-five na. Oh, malapit na mag twelve. So medyo <laughs> hindi naman masyadong nakakapagod guys. Okay lang. Kaya ngayon ay gugora na naman kami ni sister. Papunta na naman kami ng Iloilo City dahil mamili na naman siya ng kanyang mga paninda doon ng mga sleepers. Ayan, so sasamahan ko na naman siya. Kaya ayan, naka, naka ano na naman ang inyong tendera, naka red lips na naman <laughs> dahil aalis na naman ako. Ayan guys, samahan nyo kami na naman sa aming uh, ano doon, adventure sa Iloilo City. Ayan guys, so But before that, please, kung hindi ka pa nakasubscribe, please click mo na yan ang subscribe button at huwag mong kalimutan pindutin ang notification bell. Bell all mo na guys para palagi, para ma-notify ka kapag mayroon na namang bagong update si Dhay Edz dahil nandito na ako ngayon sa aking munting tindahan na wala nang laman guys. So, kunti na lang. Ayun, so may darating tayong, pero huwag mag-alala guys dahil may darating na oh, grocery delivery si Dhay Edz. Ayan, so ang bilhin ko lang doon mamaya sa city guys, kunti lang yung mga oh, item na hindi ko na order kay grocery. Kunti lang. <laughs> Ayan guys, so samahan niyo kami. Bye-bye! Travel na kami going to Iloilo City of Love. City of Love guys. Hello guys! Dito na kami ngayon sa Robinson guys. Nag-take muna kami ng aming lunch para uh, may laman ang tiyan habang nag-ikot-ikot na naman kami. Ikot-ikot na naman dito sa city guys. Ayan. Ayan si sister, si Tita Mars Vlog. Subs- please subscribe her channel, Tita Mars Vlog. Ayan. At ako naman, subscribe nyo si Dhay Edz, ang tenderang raketera ninyo ng Iloilo, the City of Love. Ayan guys. So, gutom na guys. Kakain na kami. Kain tayo. Ayan ang aming order. Oh. Ayan guys, tapos na kami kumain ni sister. Kaya oh, pwede na kami mag-start sa aming mga transactions. Marami kami oh, intindihin pa. Oh, mamili siya ng mga paninda niyang sleeper doon sa kanila, <laughs> sa kabila. Ayan guys, uh, kaya kailangan pa namin mag twelve o'clock na ngayon, kaya mabilis na lang ang oras. Kaya go, go, go na kami guys. Samahan niyo kami sa pamimili. Tara!
A few moments later.
Hindi ko pakita ang ngalan sa mga. Ayan guys, balik ko sa next transaction. Ayan. Mayroon kami ano dito, masikaso. Ayan. Ayan siya. Ayan, may nakuha na siya. Ayan guys. May napili na siya, oh. Ayan siya, oh.
Hi.
<laughs> Ayan siya. Ako nakaupo na dito dahil nahilo pa ako. Pahal, hangin-hangin muna ako. Guys.
Sila? Ano ba ito? Ang babae mo na.
Bakal. Oo. Bakal na sila.
Sa lalaki lang. Na naaga pa sa kami kami.
Ito guys ang aming, ang aking uh, pamili sa city. Yan. Yan ang mga sleepers. I-haul ko to sa inyo guys pagdating sa bahay. Isang sako.
Three hours later.
Guys, i-open ang aking napamili sa city na mga sleeper. Kasabay ko si sister. Ayan. Hindi ko na videohan yung sa kanya guys. Nakalimutan na. Ayan, ano na. Doon niya din yun i-haul, i-ano sa kanila. Ewan ko kung bibidyohan niya yun at mai-upload sa kanyang ano, channel kay Tita Marls. Hindi ko siya nasabihan. Nakalimutan kong sabihan na kunan niya ng video yung mga pinamili niya mga slippers. Yun. Nakalimutan ko naman yun. Okay lang yan. Ayan, open ko. Puro lang to slippers guys. Mayroon din akong mga pang kids. Naku, ang alikabok ng ano na to? Sak. Ayan. Ayan guys, lahat. Mga slipper lang lahat. Ito guys ay... Ayan guys, ito lahat yung aking pinamiling slipper. Lahat ay, oh, yan ay tag fifty hanggang dyan, fifty pesos. Uh, dalawang dosina yan guys. At uh, dito naman yung uh, Durawalk. Dahil mabinta si Durawalk, isang dosina kinuha ko. Kalahating dosina, anim naman yung uh, Spartan at anim din ang Dragon. Mas mabinta kasi si Durawalks guys. At ito naman ang pang kids ko, isang dosina at kalahati, iba-ibang size, iba-ibang kulay. Tag fifty pesos din ito guys dahil same lang ang price sa pangmatanda at saka sa maliit, sa bata. Ayan, so ito din yung aking uh, nabayaran sa lahat-lahat ng yan ay total amount of two thousand eight hundred sixty-five lahat guys ang nabayaran ko doon sa, sa aming suki. Ayan, so itinda na naman natin ito guys <laughs> para mabalik na naman ang ating puhunan. Ayun, so ito guys yung binili ko kahapon nung magkasama kami ni sister, namili ng slipper. Dumaan kami sa ano, nagpili ako ng Chokomotsu. Ayan, at saka itong candy na fresh. Ayan, bumili din ako. At saka itong candy na lips. Ayan, nagpapansin na ang aking survivor na pusa. O, ayan. Nagpapansin, wag! Nagpapansin na siya kasi nagutom na siya siguro. At ito, bumili din ako ng Domex para doon sa C R ko. At saka, dalawang alcohol.
Tatlo yan guys. Ginamit ko ang isa pala. Ayan. Ginamit ko kasi wala ng alcohol dito. At saka bumili ako ng anim na Smart. Smart dishwashing. Ayan. Ang kalamansi at saka lemon. Dalawa, anim ito guys. Kaya lang, o dalawa na lang yung kalamansi kasi ginamit na namin doon. Naubusan kasi hindi nakabilis. At ito naman ang aking sabon ginagamit. At saka, ito guys ang face mask. Bumili ako ng limang pack na puti at limang pack na black. Ito naman ay tinitinda ko ng twenty pesos ang isang pack. At saka dito naman sa isang ano din, ay bumili din ako ng ito, yung super glue dahil naubusan na talaga dito. Wala nang super glue si mister. Ito naman ay nagdagdag lang ako ng tatlong pack kasi may dalawa pa naman dyan na natira. Ayan. Yan siya. Ito yung kanyang resibo. Pinalagyan ko ng name para malaman ko kung tumaas o hindi. Ito naman ang ballpen. Flex stick na ballpen guys. Nagbili din ako. At ito naman ay yung pang-ipit. Ayan. At ito naman ang kiwi. At bumili din ako ng isang marker. Ayan, ay highlighter. Highlighter pala. At saka isang ito, yung styling gel. At saka ito pa yung... At bumili din ako ng isang glue dahil isa na lang dyan ang natira. Dinagdagan ko lang guys. Yan lang lahat ang aking pinamili doon sa city kahapon kasama ng mga slipper ko. Ayan. Guys, thank you for watching. Ayan, nakakalat. Thank you for watching. And uh, please don't forget to like, share, and leave your comment below. Nakakalat talaga ako pag ako ang nag... <laughs> Pasensya na kayo. Nagmamadali na. Nagugutom na ako. Ayan guys, kakain muna si Dhay Edz. Ayan guys, oh. Gabi na kasi. Ang dami talagang kalat. Ayan. Bye-bye! God bless sa ating lahat and uh, happy selling mga kasari.